Magandang araw sa iyo. Okay, diretso na tayo sa um, isang malaking tanong na baka iniisip mo rin. Paano ba natin maibabahagi yung isang mensaheng, alam yon, hindi nagbabago, tulad ng Ebanghelyo, sa isang mundo na, grabe, parang ang bilis-bilis magbago? Gusto natin maging tapat syempre sa katotohanan, pero at the same time, ayaw naman nating magtunog ng, ano, luma, o kaya walang dating sa mga tao ngayon. Ito yung konsepto ng um, contextualization without compromise. Medyo technical pakinggan pero importante ito. Ang pag-uusapan natin ngayon ay galing sa mga ideas mula sa isang aklat na ganito rin ang pamagat. Ang misyon natin, himayin natin to. Tingnan natin yung mga halimbawa sa Biblia, sa history. Tapos, ano ba yung mga prinsipyo na pwede mong um, magamit mismo, saan ka man? Okay, game. Okay, isipin mo muna to sandali. May hawak kang katotohanan na para sa lahat ng panahon. Eternal, kumbaga. Pero yung kausap mo, iba-iba. Ibang kultura, ibang wika, ibang pananaw. Tapos ang bilis pang magbago ng mga pananaw na yon. Dito na pumapasok yung parang sinasabi mong tensyon, yung parang naglalakad ka sa alambre. Paano mo pagtatagpuin yung ebanghelyong di nagbabago at yung kulturang pabago-bago? Paano ka hindi mahuhulog?
Oo, totoo yan. At ah, delikado nga yung pagkahulog dyan. Kasi may dalawang parang bangin na kailangan mong iwasan. Sa isang banda, andyan yung tinatawag na over-contextualization. Yung sobrang pag-angkop. Yung sa sobrang gusto mong maging, alam mo yun, katanggap-tanggap o kaya madaling maintindihan, eh nababago mo na pala yung mismong core message. Nahaluan na ng mga paniniwala o gawi mula sa kultura na, teka, salungat pa na sa tunay na mensahe. Ang tawag nga dyan, syncretism. Parang um, nagtimpla ka ng kape, pero nilagyan mo ng asin imbes na asukal. Sira na, diba? Hindi na siya kape. Tapos, sa kabilang banda naman, may panganib din sa under-contextualization. Kulang ka naman sa pag-aangkop. Dito, masyado ka namang nakakapit sa mga um, lumang porma, mga salita o mga cultural expressions na hindi na hindi na nagre-resonate, hindi na naintindihan o nararamdaman ng mga tao sa ngayon o sa ibang kultura. Sahe, hindi sila makarelate. So either way, hindi effective.
Oo nga. Alam mo, naalala ko, hindi naman pala to bagong problema lang natin ngayon, ano? Si Apostol Pablo mismo, parang naranasan niya to. Nabasa ko ulit yan sa Unang Korinto nine. Sabi niya, naging lahat ng bagay siya sa lahat ng tao para lang may mailigtas siya.
Galing, no? Nag-a-adjust siya. Sa mga Hudyo, parang Hudyo siya. Sa mga Hentil, parang Hentil din. Pero nilinaw niya, under pa rin siya sa law ni Kristo. Yung diskarte niya, flexible. Pero yung puso ng ebanghelyo, yung melody, kumbaga, hindi niya binago. So, yung tension na yon, yun din yung hinaharap mo ngayon, diba? Kahit sa simpleng usapan lang.
Tama. Tama ka dyan. At um, napakahalaga na makita natin na itong ideya ng pag-angkop sa konteksto, hindi ito basta, ano, modernong strategy lang o marketing. Nakaugat to mismo sa paraan ng Diyos makipag-ugnayan sa atin, sa Biblia mismo. Unang-una, isipin natin yung pinaka-ultimate example, yung incarnation. Pagkakatawang tao ni Jesus, sabi sa one one fourteen, di ba? Ang salita ay naging tao at nanirahan kasama natin. Ang Diyos mismo, pumasok sa ating mundo, sa isang partikular na kultura, sa isang partikular na panahon. Nagsalita siya ng Aramaic, gumamit siya ng mga talinghaga tungkol sa pagsasaka, sa pangingisda, mga bagay na alam na alam ng mga tao nun. Gets nila agad. Si Jesus ang pinakahalimbawa ng contextualization. Naging totoong tao, pero one hundred percent Diyos pa rin. Hindi nabawasan yung pagka-Diyos niya, hindi rin nabawasan yung katotohanan. Isinabuhay niya ito sa konteksto. Pangalawa, naalala mo si Pablo, dun sa Areopagus sa Athens, nasa Gawa seventeen yun.
Ah, oo. Yung sa mga pilosopo.
Yun nga, hindi siya nagsimula sa kautusan ni Moises. Kasi alam niya, hindi yun yung um, language nila, hindi yun yung mundo nila. Saan siya nagsimula? Sa pamilyar sa kanila. Yung altar na may sulat na sa hindi kilalang Diyos, yun ang ginamit niyang tulay. Sinipi pa niya yung mga makata nila. Tapos mula doon, dinala niya yung usapan sa tunay na manlilikha, sa repentance, sa muling pagkabuhay ni Jesus. Ginamit niya yung rhythm ng kultura pero tinuro niya yung hindi nagbabagong melody ng Ebanghelyo. Galing, di ba? At pangatlo, syempre yung Pentecost. Gawa two, nung bumaba yung banal na espiritu, anong nangyari? Nagsalita yung mga alagad, tapos yung mga tao mula sa iba't ibang lugar, narinig nila yung Ebanghelyo sa kani-kanilang wika.
Wow! Hindi isang wika lang?
Hindi isang holy language lang. Pinapakita nito na ang Ebanghelyo para sa lahat ng kultura. Hindi kailangan maging pare-pareho tayong lahat. Pinahalagahan ng Diyos yung diversity natin.
Oo nga. Grabe, napakalinaw. Mula kay Jesus, kay Pablo, sa Pentecostes, yung pag-angkop pala, biblical talaga, paraan mismo ng Diyos. Pero yung pagkompromiso sa katotohanan, sa melody, yun yung malaking no. Malinaw yung boundary. Okay, so kung titingin naman tayo sa kasaysayan ng simbahan pagkatapos ng Biblia, Sigurado may mga aral din tayo dyan, no? May mga nagtagumpay, siguro may mga nagkamali rin.
Oo, marami tayong matututunan dyan. Merong mga halimbawa ng um, matapat na pag-angkop, faithful adaptation. Isa na dyan si Hudson Taylor, British missionary siya sa China, nineteenth century. Ang ginawa niya, nagsuot siya ng damit Chino, nagpatubo pa siya ng buhok, gaya nila yung Q hairstyle noon.
Talaga? Bakit niya ginawa yon?
Hindi yung gimmick. Ginawa niya yon para tanggalin yung mga hindi kailangang hadlang. Para ipakita na, uy, ang pagiging Kristiyano, hindi ibig sabihin kailangan mong maging Western. Nanatili siyang tapat sa Ebanghelyo, pero yung approach niya nagpakita ng respeto. Pumasok siya sa mundo nila, tinanggal niya yung mga um, non-essentials na pwedeng makatisod. Isa pang example, medyo mas complex, si Matteo Ricci. Jesuita naman siya, sa China din, mas maaga pa, mga sixteenth, seventeenth century. Sobrang talino nito. Pinag-aralan niya talaga yung Confucianism. Ginamit niya yung mga konsepto doon para ipaliwanag ang Kristyanismo. May term siyang ginamit for God na galing din sa kanila. Pero dito rin lumabas yung hirap ng pagbalanse. Nagkaroon ng malaking debate, yung Chinese rites controversy. Tungkol saan yon? Kung yung ibang ritual tulad ng paggalang sa ninuno ay cultural respect lang ba na pwede o acts of worship na bawal.
Ah, okay. So hindi pala laging clear-cut?
Hindi nga. Pinapakita nito na ang contextualization hindi lang one-time decision. Patuloy siyang proseso ng pagtitimbang, ng discernment. Siyempre, sa kabilang dulo, marami ring kaso ng compromised syncretism, yung nahalo na talaga. Sa ilang lugar sa Africa, sa Latin America, may mga attempt na paghaluin yung Christian faith sa mga local beliefs, sa mga espiritu o mga dating Diyos-Diyosan. Yung ibang santo ginawang katumbas ng mga dating anito. Anong resulta?
Nalilito yung mga tao?
Oo, lumabo yung uniqueness ni Kristo. Nagdulot ng confusion imbes na conversion. Nawala yung melody.
At meron ding yung kabaligtaran ng syncretism, yung cultural imposition. Pagpapataw ng kultura, madalas to noong colonial period. Maraming misyoneros, kahit mabuti ang intensyon siguro, na ipilit yung sariling kultura kasabay ng ebanghelyo.
Ah, parang yung Western music lang daw ang pwede sa church. O yung style ng building. Oo, mga ganyan. O kaya minamaliit yung local customs. Ang naging dating tuloy, ang Kristyanismo ay relihiyon ng dayuhan ng colonizer. Naglagay ng pader imbes na magbukas ng pinto.
Grabe.
Ang daming aral, no? Mula sa history. Talagang napakadaling madulas. Either maging syncretistic ka dahil sa sobrang pag-angkop o maging irrelevant ka dahil sa sobrang pagiging rigid. Talagang kailangan ng um, wisdom dito. So, paano na? Paano natin ito gagawin ng tama ngayon sa mga sitwasyon natin? Ano yung mga prinsipyo?
Okay, sige. Mula sa Biblia at sa history, pwede tayong humugot ng mga gabay, mga prinsipyo para sa contextualization without compromise. Siguro ang pinaka-foundation, unchanging core, flexible form. Kailangan nating maging crystal clear kung ano yung non-negotiables, yung pagka-Diyos ni Kristo, kanyang kamatayan para sa kasalanan, muling pagkakabuhay, kaligtasan by grace through faith, yung authority ng Scripture. Ito yung core, yung melody. Hindi pwedeng baguhin yan. Pero yung forma, yung language, illustrations, worship style, symbols, pwedeng maging flexible. Ito yung rhythm na kailangang tumugma sa konteksto. Pangalawa, importante rin yung respect before instruction. Parang si Pablo sa Athens ulit. Hindi siya dumating na parang alam na niya lahat. Nakikinig muna siya, inaaral niya yung kultura.
So dapat maging estudyante muna tayo ng kultura.
Oo, ano ba ang mahalaga sa kanila? Ano yung mga fears nila, dreams nila? Hindi lang Biblia ang pag-aaralan natin, kundi pati yung mga tao. Yung respeto, yun ang nagbubukas ng pinto. Hindi lang teknik to, pagpapakita to ng love. Tapos kapag medyo gets na natin yung kultura, pwede nating gamitin ang kultura bilang tulay, hindi kapalit. Maraming elements sa kultura, mga kwento, kasabihan, sining, values, na pwedeng maging bridge para ipaunawa ang ebanghelyo. Pero crucial to ah. Ang tulay, dinadaanan lang papunta sa destination, hindi siya ang destination. Hindi pwedeng yung cultural element ang maging ebanghelyo mismo. Isa pang paalala, clarity over comfort. Ang goal ng contextualization, hindi para gawing comfortable yung ebanghelyo, hindi para tanggalin yung hirap o hamon nito. Ang goal ay gawin itong malinaw. Yung mensahe ng krus, ng pagsisisi, ng pagtalikod sa sarili, lagi yang um, challenging, laging countercultural, kahit anong kultura pa yan.
So hindi dapat i-water down.
Hindi dapat. Huwag nating tanggalin yung offense ng krus para lang maging mas popular. Ipaliwanag natin ng malinaw pero hindi nating babaguhin. At panghuli, dahil nga mahirap tong i-balance, mag-isa, kailangan ng community discernment, pagtimbang ng community. Walang isang tao lang na may hawak ng lahat ng sagot dito. Mahalaga yung sama-samang pag-uusap, pananalangin ng local church, lalo na yung mga taga roon mismo sa kultura. Tapos, may guidance din mula sa wider body of Christ, sa Scripture, at syempre sa Holy Spirit. Kailangan may accountability.
Okay, ang ganda ng mga prinsipyong yan.
So bale, maging mahigpit sa doktrina, sa core, pero maging creative at mapagmahal sa approach, sa porma, maging estudyante ng kultura, humanap ng mga tulay, pero laging priority ang clarity ng ebanghelyo over comfort lang. Tapos, gawin ito kasama ang iba. Tama ba?
Gets ko. Exactly. Nasakto mo. At gaya nga ng sabi mo kanina, hindi lang to para sa mga missionary sa malayo. Araw-araw natin tong napapractice or dapat i-practice.
Oo nga. Paano kaya to sa everyday life? Halimbawa, sa trabaho, o kaya pagkausap ko yung kaibigan kong ibang-iba yung paniniwala.
Magandang tanong yan. Let's try some examples. Kunwari, nasa corporate world ka, leader ka, gusto mong i-introduce yung concept ng stewardship. Imbes na diretso agad sa biblical terms na baka di nila magets, pwede mong gamitin yung language ng ethical leadership, accountability, sustainability. Common yan sa opisina, di ba?
Ah, oo, naririnig ko yan.
Yung principle, galing pa rin sa Bible, God owns everything, we are managers, pero yung language, nakakontextualize. O kaya social media. TikTok, for example, ang rhythm doon, mabilis, visual, maikli. Kailangan mong mag-adjust dyan. Pero hindi ibig sabihin gagawin mong shallow yung gospel para lang maging viral o makuha ng maraming likes.
Mahirap yun ah.
Mahirap. Paano mo ipapahayag yung lalim ng grace o yung call to repentance sa maiksi at creative na paraan na hindi nawawala yung substance? Yun ang challenge ng contextualization doon. Sa pakikipag-usap naman sa kaibigang, sabihin nating Muslim, pwede kang magsimula sa mga bagay na pareho niyong pinapahalagahan, like paggalang kay Abraham o even kay Jesus bilang propeta sa kanila. Pwede itong maging tulay. Tapos, from there, carefully mong i-introduce yung unique identity ni Jesus bilang anak ng Diyos at tagapagligtas. Alam mong ito yung major difference, pero ginamit mo muna yung common ground bilang starting point. At syempre, dito sa atin, sa kulturang Pilipino, marami tayong pwedeng gamitin, yung utang na loob, di ba?
Oo, napakalakas niyan sa atin.
Pwede nating ipaliwanag na yung grace ng Diyos, yun yung ultimate na utang na loob na hindi kailangang mabayaran. Ang response natin, gratitude and love, hindi repayment o yung pakikisama. Ang tunay na belonging, hindi lang sa barkada o sa political group, kundi sa pamilya ng Diyos, sa church, dahil kay Kristo. Ginagamit natin yung mga konseptong malapit sa atin para ipaunawa yung spiritual realities.
Ang ganda! Ang ganda ng mga examples. Malinaw nga na iba-iba yung rhythm ng bawat konteksto, pero dapat iisa lang yung melody ng Ebanghelyo. Mukhang hindi to madali, ano? Parang art and science combined. Kailangan talaga ng wisdom at guidance ng Espiritu.
At napaka-importante nito, di ba? Kasi hindi lang to usapin ng um, communication skills. Ang stake dito, eternal. Paano nga ba sila mananampalataya, sabi sa Roma ten, kung hindi nila naririnig? At paano nila maririnig kung yung mensahe hindi nila maintindihan dahil sa mga unnecessary cultural barriers? Yun yung danger ng undercontextualization. Pero sa kabilang side naman, paano makapagliligtas ang isang mensaheng um, binago na, pinalabnaw na para lang maging palatable? Yun yung danger ng over-contextualization. Isang ebanghelyong hindi klaro dahil kulang sa angkop, hindi maririnig ng tama. Isang ebanghelyong nabago dahil sobra sa angkop, nawalan na ng power. Kailangan pareho. Clarity and fidelity.
Yun pala yung bigat. Grabe. Kaya pala siguro ganun na lang yung warning ni Pablo sa Galatia, kahit kami o isang anghel, huwag tatanggap ng ibang ebanghelyo. Pero at the same time, yung utos ni Jesus sa Great Commission, Mateo twenty-eight, abutin ang lahat ng bansa, lahat ng etne, lahat ng grupo ng tao, lahat ng kultura. Paano natin magagawa yun kung hindi tayo matututong mag-contextualize ng tama? Kailangan nating panatilihin yung integrity ng message habang ginagawa itong accessible. Hay! Talagang parang tightrope walk nga ito ah, yung contextualization without compromise. Nasa gitna ka ng faithfulness sa unchanging gospel at relevance sa changing world. Mahirap, pero nakita natin, posible. Ginawa ng Diyos, kailangan nating gawin.
Oo. Kaya siguro bilang pangwakas na ano, pagninilay para sa'yo na nakikinig. Itong challenge na to, hindi lang to para sa mga pastor o missionaries. Para to sa bawat Kristiyano, sa everyday life, sa sarili mong maliit na mundo, sa trabaho mo, sa pamilya mo, sa community mo, online man o offline, paano mo pa mas maipapahayag yung hindi nagbabagong katotohanan at pag-ibig ni Kristo? Sa paraang tunay na kumokonekta sa puso ng mga tao, pero hindi mo ito kinokompromiso. Ano kayang isang maliit na hakbang, kahit gaano kaliit, ang pwede mong gawin simula ngayon para mas maging mahusay kang arranger ng walang hanggang melody ng Ebanghelyo gamit yung partikular na rhythm ng iyong konteksto? Pag-isipan mo sana to.
Maraming salamat sa iyong pakikinig at pagsama sa ating pagtatalakay na ito. Hanggang sa susunod.